Ako. Ay, best, wag mo kung ano na. Babalatan kita.
What?
Left, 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 left.
Ano ba to? Video?
Picture, picture, picture,
Tignan mo baka hindi mo nilalagay sa memo, ma, ma, ano yun naman yung mag-over.
picture, picture, picture.
Nag-overlap kaya cellphone niya, kaya na ganun daw.
Ha?
Eh, naka-video siya, naka-video.
Picture! Kainis naman.
Oh, ito yung video mo para makita yung anak mo.
<laughs>
Hello!
Ayan, dali. Hello kay Daddy.
Be! Be!
Daddy. Yeah, nakangiti siya, oh.
Yes.
Be!
Nakikita niyo yung ano, yung... Uy, suplado.
Hello, Be!
Uy, suplado. Dito, be.
<laughs> Nakikita niyo yung ilaw.
Ano, Be? Smile ka sabi ni Daddy.
Yeah.
Love, love, love.
Yes, smile.
Daddy!
Ay!
Daddy, eto na ako, kamo!
<laughs>
Daig ka, daig!
Umuwi ka na!
<laughs>
Yay. Ay, yung pamangkin ko.
Nagpo-computer kami no isang araw, nakaganyan siya, nakaganon, no? Natutulog.
Oh, Benedict.
Tatay niya nasa sa webcam, kami nakaganon.
<laughs> Benedict.
Kuya
Ayos si Bebe.
Si Rex, pagmamadali umuwi na yun.
Dennis pag...
Nako, gusto na kaya? Ang hirap pa naman pag nalalapit na yung uwi mo, parang lalong tumatagal.
<laughs>
Mm-mm.
Si Mel nga lang, uuwi na kinabukasan eh. Hindi siya makaano eh, makatulog.
Parang tumitigil yung oras.
Di, ano, two days o three days.
Hmm.
Naku, bebe, uwi na ako.
Eh, baby? Eh, baby na, baby!
Tapos hindi pa siya makakain
<laughs>
Beti, beti naman.
no, kahit nagugutom na siya. Parang hindi siya ano.
Na-excite na ewan.
Samantala wala naman anak na uuwian.
Umarap ka dito. Oh. Dito para maliwanag.
<laughs> Naririnig na yung nagsasata. Sabi na na. Ay.
Ha.
Dito kasi.
Nag-oosyoso eh.
Boso.
Ososero. Eh?
Lado.
Oy, Samantha!
Ay, wala lakad na ikaw. Piniyak ba ka bilisan mo?
Ba! Take, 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 take.
Yung paa niya, luya. Katulad ng paa ko, luya. Ay, pag kami mo sapatos niya.
Wala ka city.
<laughs>
Meron siya doon sa amin, eh, nakasya.
Ang cute naman ng ano yung sapatos niya.
Naku, totoo nga yan. Yung isang araw ko lang binili, talaga naman kapapadyak na yan. Ay, kami, palitan natin ang ano mo.
Mama!
Palitan ng ba? Dali pa. Tara. Kumain na naman na.
Naku, nila ako. Pamangkin mo ba ba, Ding? <laughs> Ba't mali kayo nilalaroan niya?
Makikita nila, nag-ano eh, nagyoyosi yung bata eh.
Kaya,
Eh, yung bata nagyoyosi.
Ayan.
Hi.
Ito baby kaya mayosi sa may picture si Jennifer.
Meron nga. Yung bata, yung mga kalokohan.
Yan. Awa kami tawa doon. Sige ba doon?
Alam nila yan ah.
Bernadette! <laughs> Sabi.
Ano, bebe?
Pas na sigarilyo nila yan.
Sana, bebe. Hawaan mo na ako.
Bakit manika ang nilalaroan mo, be? <laughs>
Oo.
Kaya gawa niya. Kaya sabi niya, one week lang?
One month.
Mm-hmm. Kaya sabi ko nga, eh, sana ano. Kaya sabi niya, bebe, pag umuwi ako, gusto ko para sa
Malaga.
Hmm.
<laughs> Smile, smile.
Ito nga eh, kami din kaya pagka umuwi is yung tatay niya to.
<laughs>
Papuntas
Sige.
Sabi ko lang naman si Sir, kasama mo pa ako.
kami ko. Pwede.
Oh, ano sasabihin mo kay Daddy?
Ay, ali, magsawa.
Mommy?
I miss you, Daddy.
<laughs> Nagdadaldal siya.
Ano, bebe? Para ang damot niya para sa tatay niya, no? Mamiss mo, umuwi ka, no, bebe?
Yan mo. Oh, maganda ng kulay niya, no?
Na. Ano, be?
Nakaganyan siya.
Ano, be? Wala akong anak. Gusto mo akin ka na lang. Ha? Ang hirap gumawa niyan, no? Para ipamigay pa.
Tama, madali lang gumawa. Mahirap lang lumabas.
<laughs>
Ano?
Mahirap lang lumabas.
Raji, tingin ka dito, Raji. Raji.
Ba't Aran? May Aran din siya. Sa pangalan niya.
Oo.
Oh, yan.
Oo.
Aran talaga.
Parang yun eh.
Hinango mo sa pangalan nung kasi, that, that time
Mm, tindahan namin. Pinaarte ko lang.
Aaron.
kasi na nasa Aran yan, no, ginagawa.
Aaron Mackley, oo.